So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Malolos Convention kung saan uh, biglaan lang talaga to. Hindi to nakaplano pero ah, andito na tayo at uh, titingnan natin ngayon yung mga slots dito, yung mga tindahan. Ayan. Okay guys, ito yung mga kasama ko sa trabaho guys.
Ay, kakanin sa
Ayan. Ayan, yung mga kasama ko sa trabaho. Ayan. Ito po yung ano, sa pinagbakaan stall. Ayan, ito po yung mga tinda nila.
Turon Bites.
Turon bite.
Baka po magkakapareha.
Ha?
Waffles po, mini
Waffles and Turon Bites.
Waffles. Mini donuts.
Turon monggo po.
Magkano po yung turon natin, te?
Ah, Goryo and Mimi.
15 pesos po isa with chocolate na po.
15 sang piraso with chocolate.
Sweet munggo turon.
O, ayan o. Tapos meron din silang waffle. Hanggang kailan kayo dito, ate?
Hanggang Monday.
O, hanggang Monday daw sila. Dito.
Famous ng Goryo and Mimi ng
Ano to?
Ayan.
best.
Atlag. Ano ba to, ate?
Mga kakanin po.
Makilala yun.
Kakanin, bibingka, oh.
Bili po kayo.
Magkano isang ganito ng ng bibingka?
150 po each.
Ilang pieces yon?
Ilang piraso yan?
18 pieces.
18. Ano to?
Eh ano yan, yung may
Latik.
Latik. Meron po siya kapartner nito.
Ah, pag binili to, meron ng ganun.
Opo.
Ah. Oh, is pala eh. Sige.
Sa Atlag.
Tapos ito sabay bagong bayan, sir. Oh, yung mga klas, yung mga kaklase natin nandito dito. Bagong bayan. Parang gusto ko yun, yung latik.
Famous yon Goryo and Mimi.
Ah. Oo, oo, maano, wag na sila. Oo, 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 oo. Ah, dito sa may bagong bayan, may mga ano dito, oh. Alas.
Nat- parang native ang mga ano nila.
Ah. Aroma Bomb.
Yung galing Korea, may ganitong ganito sa Korea.
Dito naman ay, ano to, chair? Korean, ano, no? Gusto mo ba? Cream cheese, oh. Ay, ang ganda nun sa ano. oh. Ba't wala yung sa kopra dyan? Late. Ayan, dito tayo. Choy Chris! Choy Chris! Anong masasabi mo sa ano? Sa turon? Ang ganda nung ano, no, gayak dito sa Ligas, oh. Ganda ng gayak, oh. Ah, meron pala sa loob. Anong tinda dito sa Bagna? Ay, di ba kala Teacher Chris to?
Balik eh. Pag na.
Bagna, no? Ano si Teacher Chris?
Pagka walang pasok, kinabukasan.
Saan Teacher Chris?
Tintin.
Teacher Chris, ayun yung Bagna. So, ito yung sa Matimbo.
Mangga.
Ay, Mangga Chero.
Nangasim ako.
Go ba? G ba G?
Eh, dito pwede.
Ito po yung sa Barihan, ito po yung sa Taal. And ito yung sa ating Bulina.
Bulihan.
Yes po, ma'am. May Reliana, ma'am. Chicken roll, embutido.
Katmon.
Alam mo yan, best burger?
Ano ba yan?
Sa bulihan, best.
Ay, balita ko, the best yan. Panasan. Ginhawa and Sumapa. Liyab. Ano nila dito? Mukhang dinudumog to eh. Ano ba tinda dito? Ano itong tinda dito? Ah, mga ano, ihaw, ihaw. Ah? Tapos ito ay and kain. Ayan, dito tayo. Tingnan natin yung mga ano dito, mga kainan. Mga Ayan, natin natin dito, guys. So makita nyo dito sa kabilang side, puro mga ihaw-ihaw dyan, mga chong, mga chang. Ayan. Ito po natin dito. Sir! Eh, anong gusto mo? Ano, empanada ba tayo? Bibili tayo?
Kanin nga daw.
Kani, ano nga kakainin?
Bon. Sisling, nasa na sisling?
Eto, Bacolod chicken inasal.
Ay, na kayo, sir. Meron pa daw.
Po, 75 lang. Only rice salad drinks na. Sa inyo, madam. Ilan kayo, madam?
Ano?
Ba?
75 lang po sa chicken. Only rice salad.
75, only rice, oh.
Ayun doon ka lang malaki.
Sige, tingin pa tayo doon.
Madam, may table tayo dito sa gilid, madam.
Ano?
75 lang. Only rice salad drinks na. Ilan kayo, sir?
Ano, ano, tingin pa.
75 lang sa chicken. Only rice salad drinks.
Chair, ano, only feet.
Ay, na kayo, madam. Ang chicken inasal.
Eh, may mga coffee shop po dyan, mga drinks, ayan, oh. Napakadaming tao dito, mga chong, mga chang. Uy, balut! Spiral potato. 75 din pala dito eh. Talaga baka yun talaga ang presyuhan. Mga mga mura po niyan, ayan. Ito po, 100 plus lang to eh. 1, kano daw? 1, 110. 119.
119 lang yan, sir.
Ayan o, 119 lang daw yun oh.
Luto na ba yon?
Pwede po ba ano, i- ano, iinit, ganun, luluto lang. Kasi ito pong nakikita nyo, 119 lang yan.
Ilang set daw?
Anim, anim na po.
Isa sa akin.
Hindi, anim na.
Anim na po. Anim na daw.
Ayan oh.
119 lang.
Ito po yung ating birthday celebrant. Ah, po, iba po, tumama po sa wedding. Uy, chair! Oh!
Ano guys, tingnan nyo naman yung pagkain namin guys. Guys, tingnan nyo naman napakalupit oh.
Oo, 99 pesos.
Ang dami. Saan naabot ang 99 guys? Ayun oh.
Sana abot ang 99.
Dito lang yan sa Conve guys. Ayun oh.
Oo nga, kasi nga ang laki.
Kamay tayo.
Ang lupit.
Tayo magsalan.
Ito yung ano, na-feature sa Jessica Soho. Yan oh, yung mga ano, exotic foods. Ayun oh.